Hello mga langga! So, day off natin ngayon. Heto't naglalakad lang ako kasi wala naman akong ibang pupuntahan. Malapit lang to sa tirahan ng amo ko kaya eto nakakapaggala-gala. Magja-jogging ako mamaya-mayang konti bago uwi sa bahay, tas doon na ako siguro kakain. Ayan mga mio, nice. Nice yung sunset. Mas nice siya sa personal actually. Ayan. Ito yung view na makikita kapag ka papunta kami ng O P Mall mula sa bahay ni Amo. Ayan. So, napakamaliwalas dito. Everyday alaga ng mga tagalinis dito. Kahit saan naman dito sa Hong Kong malinis. Yan guys, oh, ang ganda. Makapag-jogging maya-maya konti. Ayan yung Nina Mall. Napakataas talaga ng Nina Mall.
以你哋個標準應該好多人都係。我幫你睇完之後，你已經錯咗兩題，我唔知你計咩數嘅。即係你你明唔明啊？你如果成日你係錯嗰啲嘢，我係幫唔到你㗎。你慢慢講下，你話俾我知點解你會錯嗰啲。